Three, two, one.
Eh, isda na ba tinda mo? Isda na? Ayan, murang-murang isda yan ate, oh, pinagkakaguluhan. Ayan ang mga gwardiya, makikipaggulo na rin, oh. Ay. Grabe ba? Pinagkaguluhan ng isda ni ate, dalawang sako, ubos na. Ayan, bali mga kasuki, si ating nakakulay puti yung may-ari ng mga isda. Sariling bangka niya po kasi may huli. Tapos, wala siyang binabayaran ngayon dito sa palengke ng Imus. Bali, kung tawagin dito is squatter lang siya. Pero pag nakita ng gwardiya yan, huli yan si ate. Tingnan nyo naman ang mga tao mga kasuki, oh. Wala nang tao halos dito sa isdaan, oh. Sa may mga pwesto. Naglipatan na lahat kay ate. Kanina pa yan mga kasuki, medyo na late lang tayo. Ayan, oh. Natalo yung mga nagbabayad ng permit at ng pwesto mga kasuki. Ayan, oh. Ayan mga kasuki. Mura po kasi yung isang balot niya mga kasuki is one hundred pesos lang. Tapos mga sariwa pang mga isda. Ayan. Te, lima-lima lang oh. Pangsahog. Te, lima-lima lang. Lima-lima lang oh. Buyas, bawang. Sa'yo ba ito? Oh, magkano? Lima-lima lang. Akala ko lima. Wala. Vlogger, oh.
Video to, live to. Ano to ha? Viral na pa ako dito.
Ayan. Ayan ang tindira. Ano, dinumog oh. Ah, dinumog ang tindira. Dalawang sako mga kasuki. Sandaan lang ang balot oh.
one hundred lang, one hundred.
one hundred. Good for ano na siya mga kasuki. Ayan, big time yan, yan. Big time. Ay, ubusin mo na yan, manay.
Viral to!
Final.
Sama mo na lahat yan, oh. Yan, boss, mura yan, bossing. Sandaan lang siyang ano niya. Isang plastic.
Alin bang masarap yan?
Mga pang prito, pang sarsyado, pampangat, pangat sa o kaya sabaw talbos kamote, kamatis. Ayan. Ito, sarsyado, kamatis, paksiw.
Paano lutuin yan?
Sambalot, ma'am, one hundred lang po, oh. Murang-mura na. Ito, prito, sarsyado, itlog.
Ayoko naman.
Daing, pwede rin. Ayan, pampangat sa kamatis. Sapsap, bossing, malakapas. Ilan, madam? O, isa na lang yan. Dalawa na lang yan, madam.
Maganda yung nabili ni Ate Edna.
Isa lang po. Sandaan balot, oh.
Ay, maganda yung nabili ni Ate Edna.
Tama.
Oo, bakoko. Ano yun eh? two fifty ang kilo. Wala na, wala na nun.
Ay, di ako Wala nang isda.
Mataba yun eh.
Natalo niya yung may mga, ano, may mga pwesto, mga kasuki. Pinagkaguluhan si ate.
Nay, ano sa inyo?
Ayan.
Nay. Ikaw po ang dahilan kung bakit ang may mga pwesto hindi na bumibenta.
Ayan, tayo, sandaan lang sa ano niyan, sambalot. Yan, sapsap, sariwang sariwa. Sariwang sapsap, pampangat. Ayan, oh. one hundred lang, madam.
Sandaan, sandaan.
Ilan po?
Sandaan, sandaan yan. Lumalagpas pa yan. Sandaan lang. Masarap ng paksiw yan.
Ayan, pampaksiw. Ito. Okay, ito. Malakapas. Ayan. Huling tinda mo na yan ngayon, te. Yari ka ng mga tropa. <laughs> Oh.
Ay, kinakaliskisan pa to?
Oh. Anong luto? Ayan, prito masarap o kaya daing.
Hindi, gusto ko yung paksiw eh.
Malakapas. Ayan, pwede rin.
Ayan ba yung ano?
Meron na ito may-ari dyan. Ayan, mga kasuka. Nagkaubusan na. Si Ate Mian lang, oh. Oh, Ricardo, lima-lima lang. Magkano ba rito? Lima rin?